Ano nga ba ang sekreto sa likod ng Crazy Slots ni Kite? Pag-uusapan natin yan sa videong ito. Pag-uusapan rin natin kung gaano ito kalakas. Si Kite ay isang karakter sa anime na Hunter x Hunter na kilala sa kanyang malakas na Nen abilities at sa kanyang kakaibang weapon na tinatawag na Crazy Slots. Una, pag-usapan natin ang Nen ability ni Kite. Ang Nen sa Hunter x Hunter ay isang uri ng enerhiya na aura na kayang gamitin ng mga karakter sa iba't ibang paraan. Ang ability ni Kite ay tinatawag na Crazy Slots. Sa Crazy Slots, ang weapon niya na tinatawag na Scythe o para nagiging espada ay may kakaibang kapangyarihan. Sa bawat paggamit ni Kite ng Crazy Slots, ang kanyang weapon ay magkakaroon ng iba't ibang abilities. Depende sa inilabas na number mula sa 1 hanggang 9 ng kanyang weapon. Kada number may kanya-kanyang kapangyarihan. Halimbawa, kung ang number na lumabas ay 3, ang weapon ni Kite ay magkakaroon ng kapangyarihan na maaaring makatulong sa sitwasyon sa kasalukuyan. Gayun din, kung ang number na lumabas ay 7, ang weapon niya ay magkakaroon ng mas malakas na kapangyarihan na maaaring gamitin niya sa laban. Ngunit hindi lang basta-basta ang paggamit ni Kite ng Crazy Slots, mayroong panganib na kasama ito. Kailangan niyang masumpungan ang numero mula 1 hanggang 9 bago niya gamitin ang Crazy Slots. Kapag lumabas na number ay 4, ang kanyang weapon ay magkakaroon ng panganib ng kapangyarihan na maaaring magdulot ng panganib sa kanya mismo. Ngunit magpapaliwanag naman ako kung paano ito nakakatulong sa kanya sa laban. Dahil sa kakaibang kapangyarihan ng kanyang weapon na may kinalaman sa Nen, si Kite ay mayroong maraming pagpipilian sa laban. Maaari niyang gamitin ang iba't ibang abilities ng Crazy Slots depende sa kung anong nangyayari sa laban. Ito ay isang malaking advantage sa kanyang panig dahil hindi alam ng kalaban kung anong susunod na kapangyarihan na gagamitin ni Kite. Sa pamamagitan ng Crazy Slots, si Kite ay nagiging versatile sa laban at kaya makipagsabayan sa mga malalakas na kalaban. Gayun din, ang kanyang kakaibang Nen ability ay nagpapakita ng kanyang kahusayan at kakaibang estilo sa pakikidigma sa mundo ng Hunter x Hunter. Ang sikreto ng Crazy Slots ni Kite ay hindi lubos na nalalaman, subalit maaaring may kinalaman ito sa kanyang personal na background o sa pamamaraan kung paano niya nailalabas ang kanyang Nen ability. Ngunit tutukuyin natin ang bawat isa sa mga abilities ng Crazy Slots ni Kite mula 1 to 9 kung gaano ito kalakas. Ang una, ang Scythe. Ang pangunahing kapangyarihan ng Crazy Slots ay ang kanyang weapon mismo, ang Scythe o espada. Ito ang isang matalim na espada na maaaring gamitin ni Kite sa laban. Pangalawa, ang Reaper Cyclotron. Ang weapon ni Kite ay nagkakaroon ng kapangyarihan na maaaring magpalabas ng puting enerhiya na nagiging epektibong sandata laban sa kalaban. Pangatlo, ang Mace. Ang Scythe ay nagiging Mace, isang malakas na sandata na maaaring gamitin ni Kite sa pakikidigma. Pang-apat, ang Clown. Ito ang isa sa mga pinakamapanganib na abilities ng Crazy Slots. Ang weapon ni Kite ay magiging clown na maaaring magdulot ng panganib sa kanya mismo. Ang number 5, Ito ay isa sa mga abilities na hindi lubos na nalalaman, hindi pa lubos na ipinaliwanag kung anong kapangyarihan nito. Isa itong sikreto na hindi pa ipinapakita sa anime series na Hunter x Hunter. Pang-anim, ang Militant Force. Ang weapon ni Kite ay magkakaroon ng mas malakas na kapangyarihan at bisa sa laban. Pang-pito, ang Spinner. Ang scythe ay magiging spinner na may kapangyarihang magpalabas ng mga matalim na kadena na maaaring gamitin sa laban. Ang pangwalo, ang Ant. Ang scythe ay magiging ant na maaaring magpalabas ng espesyal na antena na may kakaibang kapangyarihan. At ang panghuli, ang Shooting Star. Ito ay isa sa pinakamakapangyarihang abilities ng Crazy Slots. Ang scythe ay magiging parang bituin na maaaring magpalabas ng matinding enerhiya na maaaring gamitin ni Kite sa laban. Ito ang ilan sa mga abilities na ipinakita sa anime at manga ng Hunter x Hunter na kaugnayan sa Crazy Slots ni Kite. Gayunpaman, hindi pa lahat ng ito ay lubos na naipaliwanag o naipakita sa kwento. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe and hit the notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.